So ito guys ha, may panibagong update na naman po tayo <laughs> dito sa hindi matapos-tapos na issue dito kay Pura Luka. Eh, kasi ba't pa natin pinapansin, ano? Pero eh, hindi natin maiwasan na hindi pansinin eh. Kasi sa ngayon parang nang, nang-iinis na lang eh. Kumbaga nagdo-double down pa, mas, mas nang-aasar pa lalo eh. Talagang hindi pa rin matutututo kaysa mag-sorry na lang, di ba? Talagang mga asar pa. O, pero ito guys ha, meron kasing post mula sa Philippine Drug Updates. Mga three hours ago, nag-post sila kung saan sinasabi na Pura Luka Vega seeks for financial support as uh, she faces trial this September. Your donations will go to Luca's family and Transfo Food for their court, court dates, court dates this September. Vega has recently become the center of attention in numerous cities, facing the status of persona non grata for her viral drug performance of Ama Namin. For GCash donations, <laughs> you may scan the Q R code below. Okay, so may Q R code. Ah, taray. Sinubukan ko yung Q R code, in-scan ko kung talaga ba, baka naman kasi peke itong sa Philippine Drug Updates. Pero ang lumabas na pangalan nung aking in-scan ay ano po talaga, um, Amadeus uh, Fernando Pagente. Di ba yung sa GCash, meron yung beginning ng mga pangalan na letters, tas may mga, kumbaga hindi mo makikita yung buong pangalan, pero more or less magkaka-idea ka kung kanino. At yung pong lumabas na GCash na yon ay kay Amadeus Fernando Pagente. Okay? Which is yung totoong pangalan nitong si Pura Luka. So malamang, malamang <laughs> sa kanya ito. Kasi yung GCash naman talaga nakapangalan sa'yo yan eh, di ba? Kailangan mo ng I D dyan para, para, para ma- ma-operate, para magkaroon ng sarili mong GCash. So malamang sa kanyang GCash ito mapupunta. At nireport na din ng A B S C B N at ng mga ibang mga news outlets. So malamang tingin ko legit naman ito. Okay? Uh, this is after nung isang araw lumabas siya na palaban pa, 'di ba? Doon sa mga nagpersona non grata sa kanya. Okay? Ito, yun, doon naman ang sinabi naman niya, ito basahin po natin ha. Um, ito lang masasabi ko, simplihan lang natin ha. Lahat tayo makasalanan, tama? Lahat tayo perpekto, tama? O, ganun. <laughs> Gayunpaman, do unto others what you want others to do unto you. O, di ba? Kuwang-kuwa. Pwede ako si si Pura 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 Luka, di ba? O, puro mura. <laughs> uh, do not do unto others what you do not want others to do unto you. Ay, galing si Pura Luka, di ba? Gano'n, gano'n, kuwang-kuwa ko. Golden rule lang po yon. Para sa mga ibang lugar na gusto magpersona ng grata dyan, dagdagan nyo pa. Pakialam ko. O, di ba? Meron tayong Separation ng church at ng state. Yun lang po. O, yun yung palaban na statement ni Pura Luka nung isang araw. Dagdagan nyo pa yung pong kanyang mga persona non grata. Kulang pa daw yung pong kanyang mga persona non grata. Actually, minomonitor ko din dito eh kung ilang cities. Ang dami, no? Nadagdag nung isang araw. Alam ko, ito Lucena, Dinagat, Mandaue, Bohol, Batangas, Occidental Mindoro, Cagayan de Oro City, Nueva Ecija, Cebu City, Toboso, Negros Occidental, Bukidnon, Laguna, Floridablanca, Gensan, City of Manila. Talaga nangongolekta. Nangongolekta ng persona non grata <laughs> itong si Pura Luka. Alam nyo, hindi ko talaga magets eh. Alam nyo, may narinig-rinig ako, may ano, baka ito style niya para magkaroon ng career ba? Para, pero sino kukuha sa'yo? Sino, di ba? Sinong, kumbaga, people would want to stay away from you. Ito masama dito sa buong sitwasyon na to. Ha. Ito ang gusto kong sabihin lang. Real talk lang to, real talk lang to kay Pura Luka. Fine, nakuha mo yung atensyon na gusto mo. Di ba? Nakuha mo, you are now a household name. Congratulations. Di ba? Na, kumbaga, ininsulto mo uh, a, a million people just to get to where you are na household name na minumura ka at uh, <laughs> talagang uh, kulang na lang, di ba? Uh, nung mga tao, kulang na lang na talagang iano ka nung mga tao dahil sa mga pinagagagawa mo. Ito problema ko dito, Pura Luka, okay? Nag, naglabas ka pa ng GCash mo, nanghihingi ka pa sa mga, I would think, hinihingan mo yung fellow L G B T mo sa drag community. Kasi ang nag-post yung drug updates eh. Ito lang din masasabi ko sa mga sumusuporta pa kay Pura Luka. Nakakasama. Nakakasama yung ginagawa niya para po sa overall L G B T movement. Nakakalungkot eh. Kasi maski ako guys, ako ito, ito personal ko lang tong stand ah. Ako gusto ko nung civil union. I would even go as far as uh, same-sex marriage. Personal ko lang yon, hindi ko ipipilit sa ibang tao yon. Uh, pero yung civil union, I want to push for that. Um, I want to push for, uh, kumbaga, uh, mabawasan yung discrimination, anti-discrimination para sa L G B T at sa mga iba ding mga sektor. Okay? I want to push for that. Okay, pero ako ako mas importante sa akin yung maski yung civil union muna eh. Kasi yun yun talagang nagagamit ng mga ng mga kababayan nating L G B T yun eh. We are we are pushing for that. You are you are pulling the movement backwards eh.
Kesa makakuha ka ng suporta ng mga tao, kesa makakuha ang L G B T ng suporta ng mga tao, mas lalong nagagalit kasi iniisip nila na ang mga membro nitong mga nagpupush nito ay mga ka- kagaya mo. Mga kagaya mo na bastos, na hindi marunong gumalang sa relihiyon ng iba, na nagkamali na, ipipilit pa yung pagkakamali. Hindi marunong magpakumbaba, di ba? It's one thing kung sige nagkamali ka, di ba, na ano, tapos magsosorry ka, di ba? Baka baka napatawad ka pa eh. Pero yung ganito na pagpipilitan mo, aawayin mo, lalabanan mo pa, di ba? Uh, alam mo, di bali na yung sayo eh, kasi yung sayo wala ka ng pag-asa eh, kasi talagang ano na yan eh, kumbaga pinili mo yan eh, talagang people would want to disassociate with you. Pero you are dragging the L G B T cause backwards. Nakakasama ka. Diba? Yung mga nagpo-push ng SOGIE, ako, ako sa SOGIE may mga problema ako sa ibang provision dyan. O yung mga nagpo-push ng SOGIE sa Kongreso, diba? Nakakasama ka. Kasi ang problema, yung mga tao na-associate. Lahat ng nagpo-push ng SOGIE, mga puro katulad ni Pura Luka yan. Diba? Ang pangit na nga ng imahe mo, hinihila mo pa yung mga kasamahan mo. Diba? It's one thing to be to be L G B T, to be to love the same sex. It's a completely different thing kapag bastos ka sa mga tao na may, sa mga milyon-milyong kababayan mo who are who is practicing a religion. Diba? Fine, fine nung una, sige, siguro hindi mo naisip nung una, fine. Pero nabash ka na't lahat, ayaw mo pa ring mag-apologize, ayaw mo pa ring, diba? Ayaw mo pa ring magpakumbaba sa pagkakamali mo, ipipilit mo pa, ilalaban mo pa, idadamay mo pa yung mga fellow L G B T mo. You are, uh, ik- ikaw ang pinakamalaking hindrance for any, any, anything na, any positive movement sa L G B T movement sa Pilipinas. Diba? Ako, marami akong kaibigan diyan. Sa, sa episode lang namin, diba? Dami, nakausap namin sila Danton, sila sila Mayor Joy, ang ganda nung ginagawa niya sa Q C pagdating sa L G B T rights. Ikaw ang humihila pababa. Diba? Di bali na yung sayo eh, wala nang pag-asa yung sayo eh. Yung sa mga kasamahan mo na lang, isipin mo na lang, di ba? Nakakasama ka talaga. Tapos ngayon, manlilimos ka. Di ba? Para sa, so, sa akin yun lang eh. So talagang uh, sana, sana matauhan. Di ba? So wala na talagang pag-asa eh. So yun lang, I just wanted to ilabas ko lang yung feelings ko dito. Kasi talagang ako hindi na para sa kanya eh. Kasi wala nang, kumbaga yan ang trip niya, 'di ba? Harapin niya yan, bahala siya sa buhay niya. Wala na akong pakialam diyan. Na naiinis na lang ako para sa mga kapwa mo L G B T na yung kanilang mga karapatan, yung mga kanilang pinaglalaban ay na, nahihila pababa dahil sa'yo. Yun na lang, doon na lang ako naiinis talaga sa totoo lang. Okay? So, okay. Kumbaga, Kung dati ina, kumbaga papalapit sila ng papalapit dun sa gustong makuwang mga mga pagbabago, nahila na naman pabalik dahil sa iyo. Dahil marami sa kababayan natin are now associating the movement kay Pura Luka. 'Di ba? Kung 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 gusto mong mang ano, wag mo na lang idamay yung mga fellow L G B T mo. Yun na lang sa akin, gawin mo na gusto mo, bahala ka. Wala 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 ka namang bahala ka, wag mo na lang idamay yung mga L G B T mo. 'Di ba? Eh, sa yun lang, yun lang gusto kong sabihin. So guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.